Gilayon nga ginsuspend ang klase sa mga eskwelahan sa tanan nga lebel, pribado man ukon pampubliko sa Iloilo City, kasunod sang magnitude 7.4 nga linog nga ang sentro na-record sa Manay, Davao Oriental. Ginsuspend man ang trabaho sa Iloilo City Hall, kun sa diin nagpatigayon man gilayon ang Office of the Building Official, City Engineer's Office, kag Facility Conservation Office sang structural inspections. Sa interview sang Bombo Radyo kay Iloilo City Mayor Raisa Treñas, iya ginpahayag nga ini nga tikang nagatuyo nga masiguro ang safety sa mga estudyante, mga manunudlo kag school personnel, kag mga empleyado sang City Hall. Nagpahanumdom man si Mayor Raisa sa publiko nga mangin alerto sa mga aftershocks.
When it comes to natural disaster, we have to be prepared. We have to ready ang mga gamit kay we'll never know mga disaster must strike. We're making sure nga before everyone goes back sa work, it will be safe for everyone. Activate ang emergency response.
Nabatian ang pahayag ni Mayor Raisa Treñas.